Simbolismo ng watawat ng Pilipinas. Ang araw na may walong silahis, kinakatawan nito ang unang walong probinsya na unang nag-alsa laban sa mga Espanyol. Ito ay ang Cavite, Laguna, Batangas, Maynila, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga at Bulacan. At ang tatlong bituin, kumakatawan sa tatlong pangunahing isla ng bansa, ang Luzon, Visayas at Mindanao. At ang puting trianggulo, sumasagisag sa Katipunan. Ang kulay puti ay sumasagisag din sa kadalisayan at pagkakapantay-pantay. At ang kulay pula, ito ay sumasagisag sa pagkamakabayan at kagitingan. At ang kulay asul, sumasagisag ito sa kapayapaan, katotohanan at katarungan.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Ismael Culbengan Carondon.
At ako naman po si Early Sabado.
At narito po kami upang ipahayag ang mga pambansang anu-ano ng Pilipinas. Bago po natin simulan ang paglalakbay, magbibigay po muna ng sample sa isang Edan Sabado. One, two, three, go. Tug, tak, tug, tug, tak, tug, tak, tug, tug, tak, tug, tak, tug, tug. Tapos na po, ako naman po. One, two, three, go. Tapos na po. At maglalakbay po tayo. Magbubunot muna tayo bago tayo maglakbay. Mahiwagang sombrero. Bunot. Nabunot po namin ang pambansang dahon ng Pilipinas. Maglalakbay po sa pamamagitan ng mahiwagang sombrero. One, two, three, go. Wow! So, pre, narito po kami sa isang napakagandang gubat na magulo. Dahil katatapos lang po ang bagyong
Lawin.
Bagyong Lawin. At dito po namin nahanap ang pambansang dahon na tinatawag na
Anahaw.
Okay. Atin po tignan. Ito po ay kulay green. At ito po ay malapad. At ang stem niya po ay patusok-tusok. At ang stem niya po ay matinik. Kaya kapag inyo pong nahawakan, syempre po masakit. Kaya alam niyo na po kapag makakita ka po ng ganito, ito po ay tinatawag na
Anahaw.
Pakiulit, ito po ay tinatawag na?
Anahaw.
Ito po ay pambansang Okay, pambansang dahon ng Okay, meron po kami inihandang mga konting impormasyon tungkol po sa pambansang dahon ng
dahon. Pilipinas. Pilipinas.
Tinatawag na?
Anahaw.
Okay.
Sa Filipino, ang salitang anahaw ay kaakit-akit, isang tropical palm na kilala sa hugis na abanikong dahon. Ang dahon ay may ilang mga gamit tulad ng sisang abaniko sa panahon ng mainit na araw. Sa lalawigan ng Quezon, ito ay ginagamit upang ibalot ang kanilang mga kulay kape na dahon sa isang masarap na tikoy. Ang dahong anahaw ay isang malawakang simbolo sa Pilipinas na ay madalas na ginagamit sa mga parangal sa media upang kumatawan sa isang mataas na lakas at katapatan. Nagtatampok ang anahaw ng isang malaking hugis bilog at berdeng kulay. Ito rin ay kilala upang maging isa sa mga pinakamagandang halaman sa Pilipinas.
Kami po ay muling nagbabalik at para po sa susunod na pambansang ano-ano ng Pilipinas, kami po ay bubunot sa isang mahiwagang sombrero. Bunot! At ang napili po namin ay ang pambansang bahay. Ito po. Ebidensya, ebidensya, pambansang bahay ng Pilipinas. At tayo din po ay maglalakbay sa pamamagitan ng tara na, tara na, sa mahiwagang sombrero. Wow! Napadpad po ako ngayon sa isang paaralan. Hindi ko po alam kung nasaan po napunta yung aking kasama. Pero para hindi po tayo makapagsayang ng oras, hanapin na po natin ang pambansang bahay ng Pilipinas. Tara! Ayun o, ayun, yun. Nahanap ko na ang pambansang bahay ng Pilipinas. Puntahan po natin. Ito po ang pambansang bahay ng Pilipinas na tinatawag na Bahay Kubo. Atin pong tignan ng malapitan. Kung inyo pong tinitignan, halos lahat po ng parte ay gawa sa kahoy. Ngunit dahil nga nagiging moderno na ang panahon, meron na pong padlock. Padlock, padlock sa Ingles. Meron naman po akong hinandang konting impormasyon tungkol sa Bahay Kubo.
Ang bahay kubo ay isang kanlungan yari sa kawayan, dahon at palm. Ito ay isang magandang lugar upang kumuha ng pahinga at kumain ng mga tipikal na pagkain. Ang bubong ng bahay kubo ay mataas na poste at karaniwang bukas na bintana at may kabalyete upang makapasok ang sariwang hangin. Ang mga poste din ang naging silbing proteksyon mula sa hangin at ulan sa ang panahon ng bagyo. Ang bubong ay nagbibigay ng lilim sa mainit na tag-araw.
Ako po ay muli nagbabalik. Pero hanggang ngayon po, di ko pa rin mahanap ang aking kasama. Pero po siguro mahanap po natin sa mga susunod na paglalakbay, kaya tayo na po ay magbunot ulit sa ating susunod na pupuntahang pambansang ano-ano. Okay. Ano kaya ang ating susunod na pupuntahan? At hahanapin kung ano ito. Okay, nakapili na ba ako? Ito po ang pambansang puno ng Pilipinas. Pupunta na ulit tayo sa mahiwagang sombrero. Di lang, may tawag, may tawag. Oo, tumatawag ang aking kasama. Nasaan ka? Ha? Napadpad ka sa mga lugar? Sa lugar ng mga puno? O, sakto-sakto, baka makita ka namin. Kasi yung sumunod na nabunot namin, sa susunod na pupuntahan namin pambansang ano-ano ng Pilipinas, ay pambansang puno. Kaya, kung makita man tayo dyan, ingat ka na lang pare. Sige, ito na kami. Bye. Napadpad ang aking kaibigan sa kasamaang palad. Mag-isa lang po siya sa lugar ng mga puno. Ako po'y kinakabahan. Kinakabahan ka ba din ba? Kaya, tayo na malakbay gamit ang mahiwagang sombrero. Nandito po ngayon ako sa isang gubat at napakasaya ko po. Dahil may nakita po akong mga yapak ng aking kaibigan dito at sigurado po, andito po siya. Simulan na natin ang paghahanap sa aking kaibigan at ang paghahanap din sa punong pambansang punong ng Pilipinas. Okay?
Ace! Ace! Diyan ka ba? Woo! Ace! Ace! Ace!
Oy, Sima! Dito! Dito, hoy! Dito! May papakita ko sa'yo.
Ay, diyan ka lang pala eh.
Nandito yung hinahanap mo.
Ano, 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 ano? Pambansang puno ang pakay natin ngayon.
Oh.
Oh. Saan, saan, saan? Ano yan, ano yan?
Yan o, Nara.
Ang laki, tol.
Oo nga eh.
Ito po ang pambansang puno ng Pilipinas na tinatawag na Nara. Ito po ay napakalaki. Ito po ay napakatibay na puno. Nara. Meron po kami mga impormasyon tungkol dito.
Ang puno ng nara ay isang kapansin-pansin, malaki at malakas na pamilyar na punong kahoy. Ito ay isa sa mga pinakanais-nais na kahoy para sa mga kasangkapan sa bahay. Ang pagputol ng Nara tree ngayon ay hindi na pinahihintulutan. Ito ay kadalasang matatagpuan sa Bicol, Mindanao at Cagayan Valley na kagubatan. Ang Nara na puno ay makikita sa buong kapuluan ng Pilipinas at ang karamihan ay matatagpuan at lumago sa Bicol, Mindanao at Cagayan Valley na kagubatan.
Sa ating susunod na paglalakbay, bunot po ulit tayo. Suot mo muna, pre. Sa aking mahiwagang sombrero. Ah. Ano water? Ikaw din, ikaw din, ikaw din. Ang tignan. Aming nabunot ay pambansang hayop ng Pilipinas. Aking papakita ko pang may ebidensya. Yan, pambansang hayop. Okay?
Mahiwagang sombrero!
Narito pala kami sa isang bukirin at dito po namin na hahanapin ang pambansang hayop ng Pilipinas na tinatawag na kalabaw. Tara!
Wow, pare, yun ata yun, oh.
Oo nga, pero ba't kulay puti? Parang iba, pre, iba, iba. Parang maliit ang...
Maliit ang ano?
Wow. Maghanap na lang tayo, maghanap tayo ng iba. Hindi yan yan eh. Iba po yan, iba po yan. Uy. Ay. Medyo nga po malubak ang daanan kaya
Ingat-ingat lang.
ingat-ingat. Yun ang totoong kalabaw, pre. Yan.
Tara, lapitan natin.
Nahanap na po namin ng pambansang hayop. Lapitan po natin. Siguro dito na lang po kami kasi medyo nakakatakot eh.
Nakakatakot po siya.
Baka sunduin po kami. Ito ba ang pambansang hayop ng Pilipinas?
Nuang.
Nuang sa Ilocano. Tsaka medyo delikado po kasi naka-red po ang pants namin.
Kalabaw sa
Baka kapag lapitan kami, sangduan da kami. Kaya mas mabuti lang po, dito po kami magpapahayag ng impormasyon. Ito po ang ginagamit na animal sa pagsasaka ng mga Pilipino noong unang panahon. At ito po ay napakamatulungin kasi marami po itong naitutulong sa araw-araw na trabaho sa bukid. Meron din po kami inihanda mga konting impormasyon tungkol sa pambansang hayop ng Pilipinas na tinatawag na
Kalabaw.
Kalabaw. Sige po.
Ang kalabaw ay isang hayop na tagapag-araro ng bukid at palayan ng mga magsasakang Pilipino. Ang hayop na ito ay tagapaghila ng araro na ginagamit sa mga sakahan sa merkado. Ang kalabaw ay mabait na hayop at nag-uugnay sa mga magsasaka. Ang buhay ng kalabaw ay makarating sa 18 hanggang 20 taon at ang mga babaeng kalabaw ay maaaring maghatid ng isang anak sa bawat taon.
Kami po ay muling nagbabalik at sa susunod po na paghanap sa pambansang ano, magbubunot po ulit kami. Kaya sa mahiwagang sombrero. Bunot.
Okay. Ang nabunot po namin ay ang pambansang prutas. Pakita mo, pakita mo, tol. Pambansang Prutas.
prutas.
Maglakbay na po tayo gamit ang mahiwagang sombrero. Aray! Di na tayo makakabuelo. Di tayo makakabuelo ngayon. Kaya, talon tayo. Hindi kami makabuelo. Dito po kami sa puno ng mga mangga at dito po namin nahanap ang nag-iisang prutas nito. Ito po. Ito po ay mangga. Hinog na po kaya yellow na. Ito po ay nakakatakam. Meron po kami konting impormasyon tungkol sa mangga. Okay.
Ang Philippine mango ay isang kakaibang tropikal na mga prutas. Kilala na dilaw ang kulay na nakakakamit nito nakakahumaling na lasa sa pamamagitan ng kanyang masusing pamamaraan. Ang Philippine mango ay kinilala sa buong mundo para sa kanyang pinakamahusay na mga katangian na kung saan ay hindi maaaring mapantayan ng anumang uri ng mangga sa buong mundo. Ito ay isang nakakagulat na bunga na maraming laman upang tamasahin ang lasa nito. Ang dilaw na mangga pwedeng ihain bilang salad, habang ginintuang kulay dilaw na mangga ay may iba't ibang paggawa ng mga paraan upang magustuhan ang natatangi nito. Ito ay maaaring magsilbi bilang tuyo o frozen. Ang mga masasarap na prutas ay kilala sa buong mundo para sa kanyang pinakamatamis na kaugalian.
Kami po ay muling nagbabalik para po sa susunod na paghanap at paglalakbay sa pambansang ano ng Pilipinas. Magbubunot na ulit tayo sa aking mahiwagang sombrero. Masaya po ulit kami. Bunot. At ang nabunot po namin ay ang pambansang ibon. Ibon. Yan, pambansang ibon. Ang maglalakbay na ulit tayo sa mahiwagang sombrero. Tara na, tara na. Po kami kwento sa inyo tungkol po sa isang nabasa ko pong kwento. Tungkol po sa kwento ng mga ibon. Itong ibon po na po to, wala pong pakpak.
Parang alam ko na ito.
Hindi, tol. Talaga, nabasa ko talaga ito.
Nabasa ko po talaga to. Itong ibon na to, palaging may dalang dalawang itlog. Hindi, hindi, tol. Seryoso ako, seryoso. Tol, talaga.
Tol, tol, tol. Yun Ba yun?
Seryoso po.
Tol.
Oh.
Yun.
Ang Philippine Eagle ay may taas na 3 talampakan. Mayroon itong malaking, matalim at hindi tuwid na tuka. Ito ay may balahibo sa ulo. Ito ay isang higanteng forest raptor at ang itinuturing na mahusay na mangangaso. Ito ay tinuturing na isa sa mga pinakamalaking at pinakamakapangyarihang mga agila sa mundo. Ito ay isa sa mga ibon sa mundo at tiyak isa sa pinaka-endangered na hayop. Ito ay nabubuhay sa mga tropikal na kagubatan at ito ay may isa o dalawang itlog sa bawat taon.
Masaya po kami. At para po sa susunod na paglalakbay at paghahanap sa pambansang ano-ano ng Pilipinas, bubunot po ulit tayo sa mahiwagang sombrero. Bunot. Masaya po kami.
At ang nabunot po namin ay pambansang laro.
Pambansang laro. Maglalakbay po ulit po tayo sa mahiwagang sombrero. Masaya po kami. Ito po ang pambansang laro ng Pilipinas na tinatawag na sipa. Ito po ay gamit lang sa materyales na magaan, pwedeng damit na rutrot, pwedeng supot lamang o kaya kahit ano pong pwede, basta hindi po matigas. At ito po, itong masisipa po, pwedeng tansan, pwedeng coins, pwedeng binting. Ito po, kung maglalaro po kayo nito, kailangan pamilyar po ito sa paa lamang. Tulad ng ganyan. Pwede din po sa kamay. Sa kamay. Dito. Pwede din po sa siko. Ne? O, try niyo, try mo. Ayan. Ayan ang pambansang laro ng Pilipinas na tinatawag na sipa. Meron din po kami konting impormasyon dito.
Ang larong sipa ay kilalang laro sa mga kabataan noon magpahanggang ngayon. Ito ay gawa sa magaan na materyales. Kahit anong maliit na bagay na bilog na kailangang butasan sa gitna, tulad ng tansan at piso. At may sinusulpot sa gitna na pambalanseng bagay na magaan tulad ng supot at damit ng mga candy. Ginagamit lamang ang paa, palad, at siko sa paglalaro nito.
Kami po ay muling nagbabalik. At para po sa susunod na pambansang ano-ano ng Pilipinas, magbubunot po ulit tayo sa mahiwagang sombrero. Bunot.
Ang nabunot po namin ay pambansang bayani. At kami po ay maglalakbay.
Sa mahiwagang sombrero.
Ma, nasaan ka na?
Ito po ang pambansang bayani ng Pilipinas, si Dr. Jose Rizal. Siya po ay napakatalinong doktor. Siya po ang sumulat ng Noli Me Tangere at Hindi Mo Alam, El Filibusterismo. Siya po ang tinaguriang bayani ng Pilipinas dahil hindi po siya gumamit ng rahas para talunin ang mga Kastila, kundi ginamit niya ang talino sa pagsusulat upang maipadama siya sa Kastila ang pagmamalupit sa mga Pilipino na ginawang slaves. Meron pa po kami konting impormasyon tungkol kay Dr. Jose Rizal.
Si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda ay pinanganak noong Hunyo 19, 1861 sa Calamba, Laguna. Isinulat niya ang aklat na Noli Me Tangere, El Filibusterismo at ang tula Mi Ultimo Adios. Siya ay napakatalino at isang Pilipinong polymath, makabayan, may akda, doktor sa mata at ang pinakakilalang tagataguyod para sa mga reforma ng Pilipinas sa panahon ng Espanyol. Ang kanyang rebulto ay nakatayo ngayon sa Rizal Park, Manila, Philippines. Ang araw ng kamatayan ni Rizal ay pinagdiriwang taon-taon bilang Philippine holiday na tinatawag na Rizal Day. 1896 militar pagsubok at pinapatupad ni Rizal ginawa sa kanya ng isang martir ng Rebolusyong Pilipino. Ang paglilitis militar at ang pagpatay kay Rizal noong 1896 ay naging dahilan upang gawin siyang isang martir na Rebolusyong Pilipino.
Kami po ay muling nagbabalik. At sa susunod na ating paglalakbay, bubunot po ulit tayo sa aking mahiwagang sombrero. Bunot po! At ang aming nabunot ay
Pambansang bulaklak.
Pakita mo.
Lalakbay ulit sa mahiwagang sombrero. Tara! Dumaan lang po kami sa supermarket kaya napalitan na po ang aming damit. Nag-shopping lang po kami saglit. Ito nga pala po, ito po ang pambansang bulaklak ng Pilipinas na tinatawag na sampaguita. Ito ay amoy, sa katotohanan lang po, kung ang pang-amoy ko ang tutukuyin, parang po yung pang-balsamo at yung pang funerals. At meron po kaming konting impormasyon tungkol sa sampaguita.
Ang bulaklak na sampaguita ay kulay puti, hugis bituing bulaklak na may isang matamis at mabango na halimuyak. Ito ay namumukadkad sa gabi at nakayuko buong araw. Ang puting bulaklak ay madalas na ginawa na korona, kwintas at ginagawang pabango. Ang sampaguita ay hindi isang puno ngunit isang makahoy na maliit na puno gaya ng ubas. Ang bulaklak na tinawag ay tinanggap bilang national flower ng Pilipinas noong 1934, kung saan ito rin ay naging isang national flower ng Indonesia.
At natunghayan niyo po ang mga iba't ibang pambansang ano-ano ng Pilipinas. Hanggang dito na lang po ang aming paglalakbay. Ako po muli si Ismael Kulbengan Karundon.
At ako naman si Early Sabado.
At sana po na-enjoy niyo po ang panonood sa aming programa. Hanggang dito na lang po kami sa susunod. Bye-bye!
Bye-bye!
Paalam!
You're my peace of mind in this crazy world. You're everything I've tried.